Dito sa video na to, makikita ninyo na may mga kabataang naglalakad ng hating gabi na tila ba sila ay pauwi na. Normal lang naman sa mga kabataan na habang naglalakad ay nagkakatuwaan at nagkakasiyahan.
と
Habang naglalakad sila, napahinto sila at meron silang napansin. At dito na nga inilawan nila at ito ang nakita nila. Nakita mo ba? Panoorin mo ito ulit.
足がこっちを向いた。
Nang tumatakbo na sila papalayo papunta sa kanilang sasakyan, akala nila ay ligtas na sila.
あ、窓の外。